Ayan, at dahil one week silang uh, nagbakasyon dahil sa bagyo, ayan, at ang dami niyang assignment. Ayan, ang dami nilang assignment. Ayan. Ganyan ang ano ng mga kindergarten dito. Anong kulay ng number one? Ayan. Tapos, anuhin niya, kulayan niya rin. What the color of number three?
Yes.
What? The color of number three?
Green.
Huh?
Green.
Green. Ah. The number four?
Blue.
Yellow. Number one?
Red.
Number two?
Yellow.
Okay, good. But this one, not green, eh? Yellow green, eh? You get the green one. You put yellow green na.
好了好了，我再用一个
Ganyan. Tapos ito pa yung bopo mo. Bopo mo nila, oh. Yan. Yan. Susulatin pa niya yan.
这个
Ito sa kayan. Yan. Daming homework ni Bunso. Tignan mo. Kindergarten nila dito.
这就行，不用考试。
O, tignan mo. Ganyan na yan. Ayan. Dami-dami. Wawa. Wawa naman, Shen Shen. <laughs> Do you know wawa? How cool yun? Wawa naman, Shen Shen. Do you wa do you wawa? You're a wawa, baby? No, wawa. Today. Ay! <laughs> Ayaw niya kasi sa mesa. At gusto niya dito. Mm.
这个好了，
Mm. Okay na. Bye-bye.
拜拜。
Marami ka pang gagawin. Ito pa, oh. Kukulayan niya pa.
这 里也要涂颜色，要 涂很久。
Teka, not yet. Yeah. Ito kukulayan niya pa kung ilan. Kung kunwari, fourteen. fourteen na apple. fifteen. fifteen na apple. Ayan.
Stick，
Mamaya, mag magre-reklamo naman yun na masakit ang kamay. <laughs> Okay na. Bye-bye. Ito pa, oh. Ito na.
这边也要，这样涂很久。
Oo. Kunwari, kunwari ito yellow, yellow ilalagay niya. Kunwari ito blue, blue ilalagay niya. Ganun. Diba? Parang inaano lang nila yung color.
Yellow，
Yes, yellow. Oh, see, see her, the camera first. Okay, see.
拜拜，
Bye-bye. Smile first. Smile.
妈，
Wow. Okay, bye-bye.
拜拜。